Yan. Ewan ko na lang.
Okay, what's up mga tol? So, good day. Okay, so ngayong araw, uh, practice tayo. Okay, so kaya ako magpa-practice kasi uh, first time kong uh, gumamit ng automatic na motor. Ayan, bihira lang, kumbaga. Okay, so ngayong araw, ayan, practice ako kasi syempre kailangan ko magamit itong motor na to kasi uh, mag-apply tayo ng ko, ano, uh, Angkas Biker. Ayan. Okay, so sanay kasi ako sa rider mga tol. Tara, samahan niyo ako dito. Let's go! Okay.
Wala tayong cone. So ayan mga tol, so mahirap pala, no? So dapat meron tayong cone para matapos natin at makasundot, makasund-, masundan natin yung ano, ah, guide kung may cone. So dapat dala tayo cone or kahit man lang bottled water na one point five para okay yung ikot-ikot natin, no? Okay, let's go, tara.